Magandang araw mga bata. Sa umagang ito ay magbalik-aral tayo sa mga talata sa Biblia na dapat ay kabisado ninyo. So ito ay tumutukoy sa uri ng pamumuhay na dapat ay meron tayo. Ang unang talata, ang sabi dito sa Tito, Kabanata 2, talatang 12. Basahin nyo habang binabasa ko ha. Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos. Tingnan natin ang mga mahahalagang salita. Anong basa dito? Mamuhay. O, kayo naman. Ito, maayos. Ang kasunod, matuwid. Ulitin natin. Mamuhay, maayos, matuwid, at makadiyos. So, paano daw tayo mamumuhay? Ang sabi dito, kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos. O sige, pikit ang mga mata at muli ay bigkasin. Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos. Sunod, tingnan natin. Okay, masabi niyo kaya ang nawawalang salita? Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos. Ulitin natin. Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos. Isa pa. Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos. Ano ang sabi sa Tito? Kabanatang 2, talatang 12. Kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid, at makadiyos.
Ano ang sabi dito? Igalang nyo ang lahat ng tao. Ano daw ang ating gagawin? Igalang ang lahat ng tao. Sino ang dapat nating igalang? Ang lahat ng tao. Subukan natin. Basahin ang salitang nakakahon. Igalang. Tao. Subukan natin kung kaya nating banggitin nang may takip ang ibang salita. Igalang nyo ang lahat ng tao. Minsan pa, igalang nyo ang lahat ng tao. Isa pa, igalang nyo ang lahat ng tao. One more, igalang nyo ang lahat ng tao. Tata, Juan 13:34. Ano ang sabi dito? Magmahalan kayo kung paano ko kayo minamahal. Ganoon din dapat ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Naglagay ako dito ng puso. Ang ibig sabihin ay pagmamahal. Subukan nga nating bigkasin ang mga salitang nakakahon. Una, magmahalan. Kayo naman. Pangalawa, minamahal. Pangatlo, pagmamahal. Ulitin natin, magmahalan, minamahal, pagmamahal. Muli, basahin natin ng buo ang talata. Juan, Kabanatang 13, talatang 34. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minamahal, ganoon din dapat ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Tingnan natin kung kaya nating bigkasin ng may mga salitang nakatakip. Ano nakalagay dito? Magmahalan kayo.
Magmahalan kayo kung paano ko kayo minamahal. Ulitin natin. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minamahal. Ganoon din dapat ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Ulitin natin. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minamahal. Ganoon din dapat ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Huli, ayan. Ang huling talata, ano makikita natin dito? Merong naka-X na dialog box. Ito naman naka-check. Ano kayang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito ay makikita o mababasa sa Kawikaan, Kabanatang 12, talatang 22. Kawikaan 12, chapter 22. Ang sabi dito, nasusuklam ang Panginoon sa mga nagsasabi ng kasinungalingan, ngunit nalulugod siya sa nagsasabi ng katotohanan. Ano daw? Nasusuklam. Ibig sabihin, nagagalit o mas malalim pa kaysa galit kasi nasusuklam. O hate na ito, ano? Ang Panginoon sa mga nagsasabi ng kasinungalingan. Ibig sabihin, kung hindi totoo ang sinasabi ay nasusuklam ang Panginoon. Siguro dito itong bata nagsasabi siya ng hindi totoo kaya nasusuklam ang Panginoon. Ngunit nalulugod. Pag sinabi nating nalulugod, ang ibig sabihin nun ay natutuwa o happy si Lord. Kailan nagiging happy si Lord? Kapag siya ay nagsasabi ng katotohanan. If you are telling the truth. So, kung katotohanan, anong ibig sabihin ng katotohanan? Truth. Ibig sabihin, kung hindi ka nagte-tell ng lie, natutuwa ang Panginoon sa iyo. Ang sabi, nasusuklam ang Panginoon sa nagsasabi ng kasinungalingan. Ngunit nalulugod siya sa nagsasabi ng katotohanan. Tingnan natin. Basahin natin uli. Nasusuklam. Ulit. Nasusuklam ang Panginoon sa nagsasabi ng kasinungalingan. Ang basa dito, Panginoon.
On. Panginoon. Sa mga nagsasabi ng kasinungalingan. Ulitin natin. Ka, si, no, nga, li, ngan. Kasinungalingan. Ibig sabihin niyan ay lies. Tandaan ninyo ha, pag kasinungalingan, lies yun. Mga bagay na hindi totoo. Ngunit nalulugod. Anong ibig sabihin ng nalulugod? Being happy. The Lord is glad. O, nalulugod siya sa nagsasabi ng katotohanan. Basahin natin. Katotohanan. O, ulitin natin ha. Nasusuklam ang Panginoon sa mga nagsasabi ng kasinungalingan. Ngunit nalulugod siya sa nagsasabi ng katotohanan. Okay. Kung kaya nating bigkasin ng may mga salitang nawawala. O, ano ang makikita natin dito? Nasusuklam. Nasusuklam ang, sinong nasusuklam? Ang Panginoon. Nasusuklam ang Panginoon kanino? Sa mga nagsasabi ng kasinungalingan. Anong nawawala dyan? Nasusuklam ang Panginoon sa mga nagsasabi ng kasinungalingan. Ngunit, anong ibig sabihin? The Lord is happy. Pag sinabi nating happy, nalulugod. Nalulugod siya sa nagsasabi ng katotohanan. Subukan natin kung kabisado natin. Nasusuklam ang Panginoon sa mga nagsasabi ng kasinungalingan. Ngunit nalulugod siya sa nagsasabi ng katotohanan. Okay mga bata, o kabisaduhin ninyo ito ha. Kabisaduhin ninyo, ulit-ulitin nyo lang ang video para ma-memorize ninyo. Paalam muna, gagawa pa ako ng iba. God bless!